Naranasan mo na bang maramdaman na may isang tao na tahimik na nakamasid sa iyo mula sa mga anino? Isang pares ng mga matang sinusundan ang bawat kilos mo, ngunit kailanman ay hindi nagsalita. Scorpio, ngayong gabi ay may mga lihim na ibinubulong sa iyo ang uniberso, mga pahiwatig na para lamang sa iyo. Ang mga senyales, panaginip, at mga biglaang alaala ay hindi basta-basta lang, mga mensahe ito na gumagabay sa direksyon ng iyong tadhana. May isang tao na handa ng lumapit, magsalita ng kanilang katotohanan, at maaaring magbago nito ang takbo ng iyong buhay. Pero mapapansin mo ba ang mga senyales? Mararamdaman mo ba ang hatak ng tadhana? Magmasid kang mabuti, Scorpio, dahil ang matutuklasan mo sa mga susunod na sandali ay maaaring baguhin ang iyong kapalaran magpakailanman. Scorpio, napansin mo ba ang mga banayad na senyales nitong mga nakaraang araw? Ang kandilang kumikislap kahit walang hangin, ang panaginip na tila napakatotoo para baliwalain, o ang biglaang alaala ng isang taong akala mo'y matagal nang nawala. Hindi ito basta mga pagkakataon lamang, ito ay mga bulong ng uniberso, gumagabay sa iyo patungo sa kung ano ang nakatakda. May isang taong matagal ng tahimik na nagmamasid, dala ang damdaming hindi pa nila kayang sabihin, ngunit kumikilos na ang tadhana. Sa paniniwalang Pilipino, ang pinakamaliit na senyales, gaya ng kandilang kumikislap o mga numerong paulit-ulit na lumilitaw, ay may dalang mensahe mula sa itaas. Kaya ngayong gabi, pakinggan mo ng mabuti ang iyong paligid, ang iyong intuisyon, at ang tibok ng iyong puso. Nagbabago ang enerhiya sa paligid mo, inihahanda ka para sa isang paghahayag. Scorpio, nalalapit na ang sandali kung kailan mababasag ang katahimikan, kung kailan ang mga lihim ay lalantad, at maririnig mo na ang mga salitang maaaring tuluyang magbago sa takbo ng iyong buhay magpakailanman. Ang tahimik na tagamasid. Scorpio, naranasan mo na bang biglang makaramdam ng malamig na kilabot sa iyong likuran, o maramdaman na may matang nakamasid sa iyo kahit tila walang tao sa paligid? Marahil may kandilang kumikislap kahit walang hangin, o may aninong tila nagmamasid sa gilid ng iyong paningin. Ito ay mga tahimik na paraan ng uniberso upang ipahiwatig na may isang taong mahinahong nakatingin sa iyo, dala ang mga damdaming hindi pa nila kayang sabihin. Ayon sa matatandang Pilipino, kapag naramdaman mong may mga matang nakatingin, kahit wala kang kasama, hindi laging takot ang dapat mong maramdaman, minsan ito ay kaluluwang konektado sa iyo, isang ugnayang karmiko, o katotohanang naghihintay ng tamang panahon. Sa ating kultura, kahit ang maliliit na senyales, gaya ng kandilang biglang humihina o mga numerong paulit-ulit na lumilitaw, ay tinatawag na pahiwatig ng langit, mga bulong ng kalangitan na may enerhiyang pilit umaabot sa iyo. Maaaring makita mo sila sa iyong mga panaginip. Isang pamilyar na mukha ang muling lilitaw, o isang pag-uusap na tila alaala mula sa ibang panahon.
Ang mga sandaling ito ay hindi basta-basta lang, mga palatandaan ito. Ang bawat tibok ng puso, bawat katahimikan ng uniberso, ay tila paghahanda upang makilala mo na may isang taong malapit, hindi sa katawan, kundi sa espiritu, tahimik na nagmamasid, naghihintay. Minsan, nararamdaman mo rin ito sa pang-araw-araw na buhay, isang estrangherong mas matagal magtagal ang tingin, isang kaibigang biglang nagparamdam, o mensaheng tila para sa'yo, ngunit hindi mo alam kung saan nanggaling. Ayon sa pamahiing Pilipino, kapag may tahimik na nagmamasid, maaaring may dala silang katotohanan, pananabik, o pag-ibig na hindi masabi. Ang kislap ng apoy, ang biglang lilim, o ang langitngit ng sahig ay maaaring hindi basta aksidente, maaaring iyon na sila, pilit umaabot sa pagitan ng mundong nakikita at hindi. Pansinin mo ang maliliit na bagay, Scorpio. Napansin mo bang tila may kakaibang tingin ang kapitbahay? O ang iyong cellphone ay biglang lumiwanag sa isang tawag na agad namang naputol bago mo masagot? O marahil paulit-ulit mong nakikita ang mga numerong labing isa oras labing isa minuto, tatlo oras tatlumput tatlo minuto, o pito, pito, mga tulak ng sansinukob na tila nagpapaalala sa'yo. Sa paniniwalang Pilipino, ang mga ganitong paulit-ulit na senyales ay mga kumpirmasyong espiritual, patunay na may isang kaluluwang tahimik na umaabot sa iyong enerhiya. At sa mga sandali ng katahimikan, mag-isa sa iyong silid, nakatitig sa ilaw ng kandila, doon mo mararamdaman ng malinaw ang enerhiya. Scorpio, mas malakas ang iyong intuisyon kaysa sa iyong inaakala. Madalas, sa damdamin kumakausap ang uniberso, hindi sa salita. Ang biglang bigat sa dibdib, o ang banayad na kirot sa puso, ay maaaring palatandaan na may isang taong nagnanais na lumapit, ngunit pinipigilan pa ng takot, ng panahon, o ng tadhana. Pakinggan mo ang mga bulong ng iyong puso. Ang tahimik na tagamasid na ito ay maaaring mula sa iyong nakaraan, isang kaluluwang konektado sa iyo sa tadhana, o isang bagong presensyang ang enerhiya ay sumasabay sa iyo. Ayon sa mga gabay na espiritual ng mga Pilipino, mahalagang linisin at buksan ang sarili sa pamamagitan ng mga simpleng ritual, sindihan ang kandila, manalangin ng taimtim, o magdala ng anting-anting, upang tanggapin ang mga banayad na enerhiya ng may kaligtasan. Sa paggawa nito, hindi mo lamang pinoprotektahan ang sarili mo, kundi binubuksan mo rin ang daan para sa katotohanang tahimik na gustong lumitaw. Sa mga darating na araw, bantayan mo ang mga panaginip na umuulit, mga kakaibang sabayang pangyayari, o mga sandaling tila may kasamang hindi mo nakikita. Ang bawat kislap, bawat hinto, bawat sandaling puno ng di maipaliwanag na enerhiya ay sinulid na nagdurugtong sa iyo sa tahimik na tagamasid na ito. Scorpio, inihahanda ka ng uniberso para sa sandaling hindi napipigilan ng katahimikan ang katotohanan, at sa oras na iyon, maririnig mo ang mga salitang kay tagal nang naghihintay, mga salitang maaaring tuluyang baguhin ang takbo ng iyong kapalaran. Mga mensahe sa pamamagitan ng mga panaginip at senyales.
Scorpio, matapos mong maramdaman na may isang tahimik na nagmamasid sa iyo, nagsisimulang magsalita ang uniberso sa mga paraang halos di mo namamalayan. Ang mga panaginip ay nagiging mga mensahero, nagdadala ng mga piraso ng usapan, mga mukha na dumaraan, o mga tagpong tila napakatotoo para sabihin guni-guni lang. Isang pangalan na bumulong sa iyong pagtulog, isang halakhak na pamilyar, o eksenang paulit-ulit na naglalaro sa iyong isip, hindi ito basta aksidente. Ayon sa karunungang Pilipino, ito'y tinatawag na pahiwatig ng langit, mga banal na bulong mula sa kalangitan na gumagabay sa iyo patungo sa mga nakatagong katotohanan. Madalas, dumarating din ang mga mensahe sa anyo ng mga numero, mga sandaling tila biglang tumigil ang oras. Napatingin ka sa orasan, at labing isa oras labing isa minuto ang nakasulat. Ang resibo mo ay nagkakahalagang pitong daan at pitumpu't pito. O paulit-ulit mong nakikita ang tatlo oras tatlumput tatlo minuto sa araw-araw. Ang bawat ganitong pagkakataon ay banayad na tulak ng uniberso, Scorpio, na nagsasabing, pansinin mo ito, may umaabot sa'yo. Huwag mong ipagsawalang bahala ang mga palatandaang ito, mga mensaheng may nakatagong kodigo upang gisingin ang iyong intuisyon at ihanda ang puso mo sa isang pagbubunyag. Maging ang mga karaniwang sandali ay may dalang gabay. Maaaring isang kanta sa radyo ang biglang tumugtog na nagpapaalala ng isang taong madalas mong maisip. O isang amoy ang biglang sumingaw sa hangin, isang halimuyak na may dalang mga alaala. Ayon sa tradisyong Pilipino, ang mga ganitong simpleng karanasan ay palatandaan ng presensya ng isang kaluluwang konektado sa iyo, marahil ay tahimik pa rin o pinipigilan ng tadhana, ngunit malinaw ang mga senyales para sa mga marunong tumingin. Scorpio, napakalakas ng kapangyarihan ng iyong mga panaginip sa paghubog ng katotohanang nakatago. Pansinin ang mga temang paulit-ulit o mga tauhang laging lumilitaw, madalas silang kumakatawan sa taong tahimik na sinusubukang kausapin ka sa pamamagitan ng iyong isip. Isulat mo ang iyong mga panaginip pagkagising o magmeditasyon bago matulog at humiling sa uniberso ng linaw sa mga mensaheng dumarating. Sa mga kasanayang Pilipino ng pagpapakita o manifestation, madalas na sinisindihan ang kandila at binubulong ang pangalan ng taong nasa puso mo upang dumating ang kaliwanagan at tapang sa pagitan ng katahimikan. Minsan, ang mensahe ay lumilitaw sa biglaang alaala o kutob. Isang sandali ng nakaraan ang muling bumabalik, o isang taong di mo inaasahang maisip mo ng paulit-ulit. Ito ay ang banayad na paraan ng uniberso sa pag-angat ng tabing, ipinapakita sa iyo ang koneksyong tahimik na pinananatili ng isang tao. Sa kulturang Pilipino, ang mga ganitong pagdampi ng damdamin ay tanda ng mga espiritu, mga ninuno, o puwersang makalangit na maingat na inihahabi ang tadhana.
Scorpio, madarama mo ang enerhiya ng tahimik na tagamasid sa maliliit na kilos ng uniberso, isang liham na dumating ng hindi inaasahan, isang tawag sa kakaibang oras, o biglaang pagnanais na balikan ang isang lugar na minsan niyong pinuntahan. Ito ang paraan ng kalangitan upang ipahiwatig na ang sandali ng pakikipag-ugnayan ay papalapit na. Sa mga espiritual na kasanayan ng mga Pilipino, inirerekomendang linisin ang iyong paligid gamit ang kandila o munting alay upang dumaloy ng malaya ang enerhiya. Sa ganitong paraan, naaayon ang iyong espiritu at nagbubukas ang daan para sa mga mensaheng nais kang marating. Pakinggan mo ang iyong mga damdamin. Maaaring makaramdam ka ng kakaibang hatak sa isang tao, ng tensyon o pananabik na walang malinaw na dahilan. Ayon sa karunungang Pilipino, ang mga ganitong pakiramdam ay mga senyales ng spiritual alignment, patunay na papalapit na ang sandali ng katotohanan. Kapag bumilis ang tibok ng puso mo sa isang presensyang di mo nakikita, o may kantang biglang bumalik sa alaala mo na tila sariwa pa rin, iyon ay ang uniberso na inaayos ang mga pagkakataon. Inihahanda ang dalawang pusong konektado para sa muling pag-uusap. Mahalaga rin ang pagmanifest. Isulat mo ang iyong mga hangarin sa isang journal, sindihan ang kandila para sa kaliwanagan, at bigkasin ng malakas ang iyong mga paninindigan. Ang mga ritual na ito, simple ngunit makapangyarihan, ay lumilikha ng espasyong espiritual kung saan maaaring lumitaw ang mga intensyon ng tahimik na tagamasid. Sa tradisyong Pilipino, ang mga salitang binigkas ng may pananampalataya, kapag sinamahan ng mga ritual, ay kayang pabilisin ang pagkakahanay ng tadhana. Ang bawat kislap ng kandila, bawat numerong umuulit, at bawat panaginip na tila totoong-totoo ay hakbang papalapit sa tulay na mag-ugnay sa mga pusong matagal nang naghihintay. At sa huli, Scorpio, alalahanin na ang uniberso ay kumikilos ayon sa banal na panahon. Maaaring hindi mo makita agad ang lahat ng palatandaan, ngunit kung mananatili kang mulat, matiisin, at nakahanay sa espiritu, ang mga mensahe ay lalong lalakas, lilinaw, at magiging imposibleng ipagsawalang bahala. Ang tahimik na tagamasid ay naghahanda, at dapat ganun ka rin, buksan ang iyong puso, pakinggan ang iyong intuisyon, at ihanda ang sarili sa sandaling marinig mo na ang mga salitang matagal mo nang hinihintay. Ang pagnanais na magsalita. Scorpio, ngayong naramdaman mo na ang kanilang tahimik na pagmamasid at napansin ang mga mensahe ng uniberso, panahon na upang maunawaan ang pinakamasidhing hangarin ng kanilang puso, ang makapagsalita. May isang tao na matagal nang nagdadala ng mga salitang naghihintay ng tamang sandali. Mga salitang maaaring pahayag ng damdamin, paghingi ng tawad, o katotohanang matagal nang pinipigilan ng takot, panahon, o pag-aalinlangan. Sa kulturang Pilipino, itinuro sa atin na ang pasensya, tamang oras, at banal na pagkakahanay ng tadhana ang nagtatakda kung kailan lumilitaw ang mga nakatagong katotohanan. Ang uniberso ay marunong maghintay sa tamang enerhiya, sa tamang sandali, at sa tapang na magbubukas ng koneksyon.
Nararamdaman mo ba ito sa mga banayad na paraan? Marahil ay may kaibigan o dating minamahal na biglang sumagi sa isip mo, o alaala ng isang mahalagang pag-uusap na paulit-ulit na bumabalik sa iyong isip. Hindi ito basta mga pagkakataon. Scorpio, nakatutok ang iyong intuisyon sa mga damdaming hindi nila masabi, at ang enerhiyang pinapadala nila ng tahimik ay matagal mo nang nararamdaman. Ayon sa mga pamahiing Pilipino, kapag may taong palaging nag-iisip sa iyo, ipinapadala nila ang kanilang enerhiya na dumaraan sa hangganan ng distansya at katahimikan. Minsan, ang pagnanais nilang magsalita ay lumilitaw sa maliliit na kilos, halos hindi mo mapansin. Isang mensaheng sinimulang i-type, ngunit hindi na ipadala, isang tawag na halos naganap, o pagpunta sa lugar kung saan maaaring magtagpo ang inyong mga landas. Ito ang mga paraan ng tahimik na tagamasid na naglalaban sa pagitan ng takot at pagnanais na ipahayag ang laman ng kanilang puso. Ayon sa espiritualidad ng mga Pilipino, may bigat ang intensyon, kahit walang salita, na ipapadala ng uniberso ang enerhiya ng pananabik diretsyo sa iyong kaluluwa. Scorpio, dahil sa iyong malalim na emosyon at matinding intuisyon, ikaw ay higit na sensitibo sa mga senyales na ito. Maaaring makaramdam ka ng bigat sa dibdib, ng hatak patungo sa enerhiya ng isang tao, o ng biglang kaliwanagan habang nagdarasal o nagmumuni. Ang mga ito ay tanda na ang taong matagal ng tahimik ay malapit nang bumitaw sa katahimikan. Sa mga kasanayan ng manifestation sa kulturang Pilipino, inirerekomenda ang paghahanda ng iyong espasyo at espiritu, pagsisindi ng kandila, pagdarasal, o paghawak ng munting anting-anting upang kapag dumating ang mga salitang iyon, handang-handa ang iyong puso na tanggapin ang mga ito. Mahalaga rin ang tiyempo ng kanilang pag-amin. Sa mga paniniwalang Pilipino, malaki ang papel ng banal na oras at kapalaran. Madalas, ang taong tahimik na nagmamasid ay kailangang harapin muna ang kanilang takot, pagkalito, o mga karmik na hadlang bago sila makapagsalita. Scorpio, ang paghihintay na ito ay hindi parusa, ito ay paghahanda. Ito'y pag-aayos ng tadhana upang sa oras na masambit na ang katotohanan, ito ay tatama ng malalim at magdadala ng tunay na pagbabago. Mapapansin mo rin sila sa mga paraang tila mahiwaga, isang taong biglang lumitaw sa gitna ng karamihan, isang mensaheng dumating mula sa nakaraan, o isang panaginip na nagdadala ng kaliwanagan. Sabi ng matatandang Pilipino, kapag paulit-ulit ang mga pangitain o senyales sa panaginip, madalas ay palatandaan ito na malapit nang magsalita ang tahimik na tagamasid. Scorpio, pagkatiwalaan mo ang iyong kutob kapag lumalakas ang ganitong enerhiya, ito ang mga alon ng di nasasalitang mga salita na naghahanda ng lumitaw. Sa damdamin, ito ang sandali ng matinding koneksyon. Scorpio, ang ugnayan mo sa taong ito ay malalim, nakaugat sa intuisyon, pagnanasa, at sa tahimik na pag-unawa ng isa't isa.
Itinuturo ng karunungang espiritual ng mga Pilipino na alam ng puso ang totoo bago pa man ito maunawaan ng isipan. Kapag nakaramdam ka ng banayad na hatak, ng init sa iyong dibdib, o ng kakaibang kapayapaan sa iyong mga iniisip, ito ay tanda na inaayos ng uniberso ang inyong mga landas, inihahanda para sa mga salitang kanilang pinaghahandaan. Maghanda ka, Scorpio. Buksan mo ang iyong puso ng may tapang, kaliwanagan, at pananampalataya sa banal na tiyempo. Ginagabayan ka ng uniberso patungo sa sandaling ang katahimikan ay mababasag, at ang katotohanang matagal mong hinihintay ay maririnig sa wakas. Ito ang marupok ngunit makapangyarihang balanse sa pagitan ng paghihintay at kahandaan, ng pananabik at pagtitiwala, kung saan ang pagnanais ng tahimik na tagamasid na magsalita ay magiging tulay ng inyong paggising at pagkakaugnay sa tadhana. Paghahanda at pagpapakita ng hangarin. Scorpio, ngayong nararamdaman mo na ang pagnanais ng tahimik na tagamasid na magsalita, panahon na upang ihanda ang iyong sarili, ihanay ang iyong espiritu, puso, at paligid sa mga enerhiyang papalapit. Sa karunungang Pilipino, ang paghahanda ay hindi basta paghihintay lamang, ito ay isang aktibong banal na gawain. Ang pagsisindi ng kandila, pag-aalay ng panalangin, o paghawak ng munting anting-anting ay mga paraan upang buksan ang daluyan kung saan dumadaloy ang mga mensahe, enerhiya, at katotohanan. Hindi lamang ito tradisyon, ito ay paraan ng paggalang sa mga di nakikita, ng pag-anyaya sa kaliwanagan, at ng paglalapit sa koneksyong inihanda na ng tadhana para sa iyo. Magsimula sa paglilinis ng iyong espasyo, Scorpio. Walisin ang mga kalat, pisikal man o emosyonal, at hayaang dumaloy ang liwanag, hangin, at mabuting intensyon. Itinuturo sa kulturang Pilipino na ang enerhiyang dala natin sa tahanan ay direktang nakaapekto sa kung ano ang ating naakit. Maglagay ng munting kandila sa iyong altar o sa tabi ng bintana, at habang sinisindihan mo ito, ituon ang isip sa taong nararamdaman mong umaabot sa iyo. Bulongin ang kanilang pangalan o sabihin ng marahan, handa ako. Bukas ako. Naway pumasok ang katotohanan sa aking buhay. Ang simpleng gawaing ito ay nagiging tulay sa pagitan ng nakikita at di nakikita, isang banal na paanyaya para sa komunikasyon. Ang meditasyon ay isa ring makapangyarihang kasangkapan. Umupo ng tahimik, Scorpio, at isiping nasa harap mo ang tahimik na tagamasid. Ilarawan sa isip ang gintong sinulid na nagdudugtong sa iyong puso at sa kanila. Damhin ang agos ng enerhiya, init, kaliwanagan, at pag-unawa. Sa espiritual na tradisyon ng mga Pilipino, ginagamit ang visualization upang palakasin ang intuition at pabilisin ang pagkakahanay ng enerhiya. Sa bawat paghinga, tanggapin at unawain ang mga palatandaang natanggap mo, dahil ang bawat kislap ng kandila, paulit-ulit na numero, o piraso ng panaginip ay bahagi ng kwento ng iyong tadhana. Maaari ka ring gumamit ng manifestation through writing.
Kumuha ng journal at isulat ang mga bagay na nais mong matanggap, kaliwanagan, katapatan, o taos-pusong pag-uusap. Huwag mong layuning kontrolin ang kanilang mga salita, sa halip buksan mo ang iyong puso upang tanggapin ang mga ito ng may pag-unawa at habag. Paalala ng matatandang Pilipino, tumutugon ang uniberso sa kaliwanagan ng hangarin. Kapag tapat ang iyong mga salita, mas mabilis na dumarating ang katuparan ng iyong layunin. Sa mga susunod na araw, pakinggan mo ang iyong intuisyon. Scorpio, ang mga banayad na kutob, gaya ng biglang init sa katawan, pagbalat ng balahibo, o di maipaliwanag na pagnanais na makipag-ugnayan, ay mga palatandaan na epektibo na ang iyong espiritual na paghahanda. Itinuturo ng kulturang Pilipino na ang enerhiya ay reciprocal. Kapag aktibong inihahanda mo ang iyong puso at espasyo, tumutugon ang uniberso at nagkakaroon ng lakas ng loob ang tahimik na tagamasid upang makipag-usap. Maaari ka ring magsagawa ng maliliit ngunit makasagisag na ritual. Wisikan ng kaunting tubig ang iyong paligid bilang paglilinis, hawakan ng isang kristal o bato para sa kaliwanagan, o maglagay ng bulaklak sa tabi ng kandila bilang simbolo ng pag-usbong ng katotohanan. Ang mga ganitong simpleng gawain ay malalim ang ugat sa espiritualidad ng mga Pilipino, mga paraan upang ipakita sa uniberso na handa ka ng tumanggap. Huwag ding kalimutan ang mga affirmations, Scorpio. Sabihin tuwing umaga at gabi. Handa akong marinig ang katotohanan. Tiwala ako sa uniberso. Tinatanggap ko ang kaliwanagan, pag-ibig at pag-unawa sa aking buhay. Ang paulit-ulit na pagbigkas ng mga salitang ito ay inaayon ang iyong enerhiya sa daloy ng komunikasyon at pagkakahanay. Habang mas nagiging tapat at tuloy-tuloy ka, mas tumitindi ang magnetismo mo sa mga mensahe at presensya ng tahimik na tagamasid. At sa huli, manatiling matiisin at mapagmasid. Scorpio, kumikilos ang uniberso sa banal nitong tiyempo, at gayon din ang taong tahimik na nagmamasid. Magtiwala na ang iyong mga ritual, paghahanda, at naayon na enerhiya ay lumilikha ng perpektong pagkakataon para dumating ang katotohanan. Pansinin, damhin, at igalang ang mga senyales habang lumalakas ang mga ito. Sapagkat malapit na, ang katahimikan ay mababasag, ang mga salita ay maririnig, at ang enerhiyang matagal nang nakatigil ay ganap ng magpapakita sa iyong buhay. Scorpio, tinahak mo na ang daan ng mga bulong, tahimik na pagmamasid, mga panaginip at mga banal na senyales. Naramdaman mo ang hatak ng isang kaluluwang nakatingin sa iyo, nasagap mo ang mga mensahe ng uniberso, at inihanda mo ang iyong puso't espiritu upang tanggapin ang matagal nang naghihintay. Itinuturo ng mga tradisyong Pilipino na ang maliliit na palatandaan ang madalas may dalang pinakamatinding katotohanan, at ang bawat kislap, bawat numerong umuulit, bawat piraso ng panaginip ay gabay patungo sa kaliwanagan. Ngayon, panahon na upang magtiwala. Magtiwala na ang tahimik na tagamasid ay makakahanap ng lakas upang magsalita, na ang banal na tiyempo ang nag-aayos ng bawat pagkikita, at na ang iyong paghahanda ay lumikha ng perpektong daan para dumating ang katotohanan.
Bitawan ang pagdududa at buksan ng buo ang sarili sa mga enerhiyang nakapaligid sa iyo. Sindihan mo ang iyong kandila, bigkasin ang iyong mga paninindigan, at pakinggan ang mga banayad na tulak ng uniberso. Ito ay mga bulong ng tadhana, inaayos ang iyong puso patungo sa kung ano ang nakatakda. Tandaan mo, Scorpio, ikaw ay kasali sa sayaw ng kosmos. Magmasid, makinig, at damhin gamit ang buong pagkatao. Ang mga salitang matagal mong hinihintay ay maaaring dumating sa oras na hindi mo inaasahan, ngunit ito'y magiging malinaw, makahulugan, at magbabago ng iyong pananaw. Panatilihing bukas ang iyong puso, igalang ang iyong intuisyon, at yakapin ang paggabay ng uniberso. Ang iyong tadhana ay unti-unti nang bumubukas, at ang bawat tahimik na pagmamasid, bawat nakatagong senyales, ay naglalapit sa iyo sa katotohanang magpapabago sa takbo ng iyong buhay.